Guys, maligo mig dagat guys, pero hanggang liig lang. <laughs> Kasi ayaw kong basahin ang dagat. Ah. <laughs> Ayan. Ah, <laughs> mabasa bitaw. Oh, hanggang dyan lang. Yan. Oh. <laughs> Ah. Hanggang liig lang, ayaw kong basahin yung aking buhok. Yan. Yan, matagak akong cellphone. Patay rin. <laughs>
Ay, og yuki oh. Kami og
Ba't gani? Nya gabi eh, mano ta. Kasag. Ayan. Uh. Bawd na, bawd. Nanay bawd. Ah, ah, ah. Ah.
Ang dagat ba kay murag swak.
Hmm. Hmm. Minsan lang kami naliligo ng dagat. Ligo. Hindi ako naligo. Nali-, nung naligo yun sila Erwin eh, ako hindi naligo. Kasi meron ako nun. Ah, yung nandito yung mama ko. Naligo sila nun. Ako ang hindi kasi meron akong dalaw nun. Kaya sila lang ni Erwin, mama, yung mga aso. Yan. <clears throat> Okay, langoy be. Ay, pagkuhan, sipa kay maigo akong cellphone.
Meron ko ah.
Ang bata. Ah. Ah. Alas singko na, alas singko, mag alas sais. Alas singko media siguro, o quarter to six.
Bali po, mura lang animal bali ba bali.
<laughs> Hindi namin dinala yung aso namin kasi mahirap pagpaliguan, magkuhan pa. Ligo, paliguan ng paliguan pagdating, tapos i-blower. Eh, dalawang, dalawa pa naman. Kaya iniwan namin. Kami lang ni Hisalmi kasi sabay din kami maligo. <laughs> Ah.
Hmm.
Ito, tara na bulta natin.
Dito lang yan sa Tahaw Beach. Ayan si Silmi. Ayan. Pawala sa lamig, sa panuhot.
Kami di ba, mga likaw mo ng gusto.
Yan. Mamaya pa kami uuwi, mga one hour pa.
R I P. Joseph. R I P Joseph.
Hmm. Pag naliligo ako ng dagat, guys, tapos nakariban yung aking buhok, hindi ko binabasa yung aking buhok. Yung hanggang liig lang. Yan.
Ka ba sa kamilyon?
Hanggang liig lang kasi masira yung buhok, kukulot. No, kulot na nga eh. Lalong kukulot. Tsaka ano, mag-dry yung buhok. Yan. Galing kami sa aming bahay kubo. Doon kami na nanghalian. Doon kami kumain. Tapos pag uwi namin, diretso kami dito. <laughs> Ah, walang sunset. Ayun lang ang sunset. Ah. Yun lang ang lumabas na sunset. Where are you, Silmi? Sarap maligo. Pag malapit lang ng dagat, ah, pupunta lang dito. Maligo. Dil, medyo madilim na. Ngayong hapon lang ang hindi umulan. Ayun, guys. Yun yung, ano, yan. Ikot, iikot ako doon. Oh, yun. Ayun, oh, yun, mga bahay. Yan. Ha, ha, ha. Silme, Silme! Aron. Doon. Yan.
Tama, nay balot.
May alon na, oh. Balot? Ay, balot pala. Akala ko alon. Akala ko alon. Sabi mo, <laughs> balot pala. <laughs> May balot nagtitinda. Bibili daw si Silmi, kakain ng balot. Sige, palit. Tig-isa tayo, dalawa. Dalawa bibilhin mo, guys. Yan, oh, nagtinda ng balot, oh. Bibili kami ng balot. Tag thirty ang isa ng balot. Okay, dali, tawag ka. Ba? eighteen. Patay man to. Balot.
Balot! <laughs> Yan, may balot. Naglalako na balot. Dito sa tabing dagat. Ah, balot.
Sixteen, eighteen.
eighteen. Ah, balot Pinoy. Tagak, be.
Wala na nang sila.
No, natagak. Ah, balot. May chicharon. Pila?
Treinta.
Treinta. La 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 la. Nay.
Tuluhan na lang, inyas ka mo zero, masyado one hundred.
Nga, duha lang. Tulo, be.
Charot.
Kain na siya ng balot. eighteen balot. Ah. Yan. <laughs> Kakain din ako isa. Ayan. Yan, dali. Lagyan ng asin. Higop sabaw. <laughs> Mm. Lagyan ng suka. Tapos may chicharon, oh. Lami kaayong balot. Lami sa balot. Kain guys, balot. eighteen. Number eighteen. Ayan ah. Ah, kahalang. Baliktad yata. Orange sa gigunod. Mm. Ay, ito pala. Oh, baliktad no. Be. Ayan guys. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.